Kim Chiu at Mikee Lee nagbigay ng throwback feel sa post ni Robi Domingo. Kim Chiu, ipapakilala ng susunod na Tanduay Calendar Girl para sa taong twenty twenty-five mamayang gabi. Kim Chiu, patuloy na magiging abala sa local at international events. Paulo Avelino, naglabas ng throwback post na napakilig sa KimPau fans. Tara, usap muli tayo! Hello mga ka-trenders! Welcome back muli sa ating channel. Kung bago pa lamang kayo dito, huwag nang kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Mga ka-trenders, andito na naman tayo para sa isa na namang nakakakilig at kaabang-abang na kwento patungkol sa ating paboritong tambalan na sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Pero teka, bago natin sila pag-usapan, may isang munang nakakatuwang update tayo na tiyak na magdadala ng ngiti sa inyong mga mukha. Kaya tara na't simulan natin ang ating chikahan sa unang bahagi ng ating video. Umpisahan natin sa isang recent Instagram post ni Robi Domingo kung saan kasama niya si Mikee Lee sa isang litrato. Ang nakasulat sa caption ni Robi, Second Teen Big Placers Club. Alam niyo ba kung bakit big deal ito? Si Mikee Lee kasi, para sa mga nakakaalala, ay isa sa mga kasamahan ni Kim Chiu sa loob ng bahay ni Kuya noong unang season ng Pinoy Big Brother Teens Edition. Bago pa maipareha si Kim kay Gerald Anderson noon, si Mikee muna ang naging malapit na kaibigan ng dalaga. Ang throwback vibes ng post na ito ay talagang tumama sa puso ng mga fans. Ang mas nakakakilig pa rito, nag-comment mismo si Kim sa post ni Robi. Ang sabi niya, O M G, Mikee Lee? Ang bilis itong napansin ng mga netizens kaya naging usap-usapan ito sa social media. Samantala, nagdagdag pa ng patawa si Bianca Gonzalez sa comment section kung saan sinabi niya, At I am Robi Domingo, parang may something in common kayo dati maliban sa second big placer at Chinita Princess. Ang daming natuwa sa mga pilyang banat na ito ni Bianca Gonzalez at syempre, napareminis tuloy ang mga fans patungkol nga sa mga kilig moments noon ni na Kim at Mikee. Ngayon, speaking of Mikee, kumalat din online ang isang panayam niya sa Candy Magazine noong twenty seventeen. Sa nasabing interview, ibinahagi ni Mikee ang hindi niya nasabi noon kay Kim habang nasa loob sila ng bahay ni Kuya. Basahin natin ang mga binitawang salita ni Mikee na tiyak na nagpaiyak at nagpangiti sa maraming fans. Quote unquote, I wanted to make a move but I wasn't ready to put all my feelings out there for the whole world to see. I didn't think a reality T V show was the best venue for that. I wanted to wait until I could tell her everything in a more private setting.
I guess I was scared that too many people were watching our love story unfold. I was too afraid of what other people would say. I never got the chance to tell her I like her inside the house. I only got to mention it in passing a few months after the show's finale. But by then, she was already part of a love team that would become one of the biggest and most popular in show business. I'd like to believe that if Kim and I had met in the outside world, things would have worked out between us. It took time to clear my head, but I can honestly say I'm okay now. I look out for her and she knows she can come to me anytime. More than anything, we're friends. These days, I know better. When you like a girl, just tell her. You never know what could happen. Ang bigat, diba? Sa simpleng salaysay na ito, ramdam na ramdam mo ang sincerity ni Mikee at kung paano siya naapektuhan ng kanyang naramdaman para kay Kim noon. Kung iisipin, ang daming what ifs na posibleng bumalik sa isip ng mga fans. Pero tulad nga ng sinabi ni Mikee, masaya na siya ngayon bilang kaibigan ni Kim at natutunan niya ang halaga ng pagiging tapat sa nararamdaman. Ngayon, an- ano masasabi natin dito? Simple lang. Minsan, ang buhay at pagmamahalan ay puno talaga ng mga hindi inaasahang twists and turns. Hindi man natuloy ang kwento nina Kim at Mikee, malinaw naman naging mahalagang bahagi sila ng buhay ng isa't isa. Sa dulo, friendship pa rin ang nananaig at iyon ang tunay na mahalaga. Ano sa tingin niyo mga ka-trenders? May mga naalala ba kayong moments sina Kim at Mikee noong P B B days? I-share niyo na yan sa comment section at atin nang pag-usapan yan. Narito naman ang pangalawang bahagi ng ating video update. Kim Chiu x Tanduay Launch. Grabe, trending online ito. Sa kasalukuyan, marami ng post ang nakalap kaugnay sa official launch ng Tanduay Calendar Girl twenty twenty-five. Napakadaming netizens ang abot langit ang excitement at syempre hindi maikakailang marami rin ang nakatutok sa napipintong unveiling ng bagong calendar ng nasabing sikat na brand. Ang nakaka-excite pa dito, halos lahat ay isang pangalan lang ang iniisip, si Kim Chiu. Oo, siya ang tinuturing malakas na nahula ng marami bilang calendar girl ng Tanduay para sa taong twenty twenty-five. Expected na iba-iba ang naging reaction ng mga tao patungkol dito. May mga sobrang excited, may mga nambash pa rin, syempre, pero ang dami rin talagang natuwa at nagdiwang dahil isa itong napakalaking blessing para kay Kim at sa kanyang mga tagahanga. Kung iisipin, deserving naman talaga ni Kim ang ganitong oportunidad. Sa dami ng achievements at projects niya ngayon, halatang hindi siya nagpapahinga pagdating sa trabaho at pagbibigay ng inspirasyon sa mga supporters niya. Kung ito nga ay mangyayari, tiyak na magiging usap-usapan pa lalo ang Tanduay Calendar Girl twenty twenty-five at ang malaking role ni Kim sa kampanyang ito. Kaya't abang-abang lang tayo sa mga susunod na updates dahil mukhang exciting ang mga paparating na announcement. Kung ikaw ay isang fan ni Kim Chiu, anong masasabi mo kung siya ang magiging bagong mukha ng Tanduay? I-share nyo na ang inyong opinion.
Narito naman ang huling bahagi nga ng ating video update para sa linggong ito. Isa-isahin na natin ang iba pang mga ganap patungkol sa tambalang KimPau ngayong linggo. Unahin na nga natin no, ang big event ni Kim Chiu mamaya. Ayon sa mga balita, ngayong uh, alas siyete ng gabi na, opisyal na ipapakilala si Kim bilang Tanduay Calendar Girl para sa taong twenty twenty-five. Kumpirmado na nga daw ito kaya't siguradong magiging highlight ito ng gabi. Excited na mga fans ni Kim na makita siya sa bago niyang proyekto at hindi rin na maitatanggi na isa na namang malaking milestone ito para sa kanyang karera. Bukod dyan, busy rin si Kim sa darating na weekend dahil may mga work engagement siya out of the country. Sa darating na November twenty-three, dadalo siya sa Barangay Banyuhay Family Day sa New Zealand. Tapos kinabukasan naman November twenty-four ay pupunta siya sa Philippine Fiesta sa Melbourne. Grabe ang energy ni Kim sa dami ng ganap at siguradong matutuwa mga kababayan natin sa abroad na makakasama siya sa mga events na ito. Samantala, si Paulo naman ay tila tahimik pa sa ngayon pagdating sa mga updates. Wala pa tayo nababalitaan tungkol sa mga upcoming events niya, pero hindi pa rin siya nakaligtas sa ilang intriga ng mga fans. Ang naging hot topic nga ngayong linggo ay ang mga solo fan pages ni na Paulo at Kim. May ilang fans kasi ang nagtanong kung bakit hindi daw pinupost ng mga fan pages ni Paulo ang mga events ni Kim. Sinagot naman ito ng supporters ni Paulo na nagsabing hindi rin naman daw ginagawa ng solo fan pages ni Kim ang pag-share ng mga solo events ng nasabing aktor. Pero sa gitna ng isyong ito, si Paulo kalmado lang. Naglabas siya ng isang nakakatuwang throwback post, isang noon at ngayon na version ng tambalan nila ni Kim. Ayon sa mga fans, si Paulo mismo ang nagpost nito at hindi basta admin lang ang kanyang account. Tila gusto lang niyang ipaalala na imbis na mag-focus sa intriga, mas magandang mag-spread ng good vibes para sa lahat. Dahil dito, mas marami pang fans ang na-inspire sa tambalan nila, lalo na't si Paulo na mismo ang naglalabas ng ganitong effort para sa fandom. Kaya naman kahit may mga intriga, nananatiling matatag ang KimPau fandom. Patuloy lang silang umaasa sa mas marami pang proyekto at bonding moments ng kanilang paboritong tambalan. Sulit na sulit ang linggong ito para sa kanila at siguradong mas maraming pasabog pa ang darating. At dito na po muna nagtatapos ang ating isa na namang trending video update. Salamat sa inyong pagsubaybay at pagsama sa akin hanggang sa dulo ng video na ito. Pero bago kayo umalis, huwag niyo pong kalimutang mag-like, mag-comment, mag-subscribe at i-hit na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga balitang trending at napapanahon. Kita-kits sa susunod na video. Paalam!